Malinis na lagayan, molasses, kamote, malunggay, at saluyot, gloves, chopping board, sandok panghalo, kutsilyo o gunting. Ito ang mga kakailanganin sa paggawa ng fermented plant juice. Kunin natin ang ating gloves at atin nang isuot. Kunin ang kamote, kumuha ng kaunti, at hiwa-hiwain na maliliit. Ngayon naman ay kunin ang dahon ng malunggay. At muli ay hiwa-hiwain din ito ng maliliit. At kung sa tingin nyo ay hindi pa nahiwa ng maigi, maaari natin itong gupit-gupitin gamit ang gunting. Ngayon ay kunin ang dahon ng saluyot. Hiwa-hiwain din natin ng maliliit ang ating dahon ng saluyot. At ngayon ay tapos na nga nating hiwa-hiwain ang ating tatlong uri ng dahon. Maaari na natin silang paghalu-haluin. Kunin na natin ang timbang na two hundred fifty grams sa mga dahon. Gumamit ng timbangan para sakto ang sukat.
Ngayon ay meron na tayong two hundred fifty grams na mga pinaghalong dahon. Magtimbang naman tayo ngayon ng ating molasses. Kalahating timbang naman ng dahon ang kailangan natin na molasses. Kung two hundred fifty grams ang dahon, one hundred twenty-five grams naman ang ating kailangan na molasses. Ngayong may tamang timbang na tayo ng dahon at molasses, atin na itong paghaluin. Gumamit ng sandok o stick sa paghalo. Ang iba ay naghahalo na ng tubig sa fermentation. Pero maaari rin itong i-ferment ng puro. Ang iba ay dinadagdagan ng tubig ang fermented plant juice kapag ito ay gagamitin na. Takpan ng maigi bago ito itago. Iimbak ito ng hindi kukulang sa pitong araw. Itinatago ito sa silid na hindi nasisikatan ng araw o liwanag. Napakasimple lang po ang paggawa ng fermented plant juice. Ako po si Aliana Kiara Nicole M. Magno. Salamat po sa inyong pakikinig. Paalam!